Samantala, pinaghahandaan na ng ilan nating kababayan ang bagong taon. Pero sa Divisoria, may mga naghahabol pa ring mamili ng mga pangregalo. Live mula sa Divisoria, saksi si Chino Gaston. Chino?
Ruth, pasado alas 11 na ng gabi pero napakarami pa rin sa ating mga kababayan ang narito sa Divisoria sa lungsod ng Maynila. Patapos ng Pasko pero si Raymond Garaygay na taga San Mateo Rizal, inabutan ko pang naghahabol ng Christmas shopping.
Sila Noche Buena, kami lang nasa bahay lang. Nasa bahay lang sila sa trabaho ko.
Ah, sa trabaho ka.
Sige, sir.
So ngayon, bawi. Bawi ka.
Oo, sir, bahay, bahay sa pamilya.
May trabaho rin kahapon kaya ngayon lang nakabili ng panregalo si Efren Ramirez. Dito pa rin siya dumayo para makatipid.
Ngayon lang may panahon na ano, makapili ng murang ano.
Pero ilan mga bilog na prutas na para sa bagong taon na ang pakay. Bagamat di pa ganong kadami ang namimili ngayon.
Ah, sa ngayon hindi pa. Gawa na nga ng mga damit mo ng importante. Yung mga pabilihan nito, mga 28. Ang diretso na hanggang 31.
Buhay pa rin kasi ang paniniwalang dapat makakompleto ang pamilya ng 12 bilog na prutas. Ano bang paniwala ng mga tao?
Yan ang po yung paniwala ng tao. Taon-taon no, yan ang binibili.
Ano yung swerte ba? Swerte ba?
Paswerte, yung pangano sa pangalan sa pag alas 12.
May iba't ibang pampaingay na rin gaya ng mga torotot at air horn, mga pailaw at paputok at mga pampaswerte para sa Year of the Horse. Ruth, dahil tuloy-tuloy pa rin nga ang pagdating ng mga kababayan natin dito sa Divisoria sa lungsod ng Maynila, ay magdamag na mananatiling bukas ang mga tindahan dito at mananatiling ganitong sitwasyon hanggang sa katapusan ng buwan. Nga pala, June and Ruth, Merry Christmas at sa mga kasamahan din natin dyan sa studio. At live mula rito sa Divisoria, ako si Chino Gaston ng inyong saksi.